Di man pala na ako appreciate pagbuhat ko, pre. <laughs> Ito, ayan o, nabubungad na o. Ayun, pre, o. Takting yan! Shit! Woo! <laughs> Papasok tayo!
So what we go out, that's how it's supposed to be.
'Cause you know I'm high as fuck.
Young and wild and free.
Ngayong araw nga guys ay meron tayong appointment sa Legazpi, kaya nga nagpasama ako sa matalik kong kaibigan. Nakaalis nga kami ng bahay around 5 a.m. in the morning. At alam nyo ba na sobrang ganda magbiyahe kapag gantong oras? And we decided to take our first stopover dito nga po, yan, sa Bato. Dito na rin kami magbe-breakfast at eto nga yung kinain namin. Napakasarap guys at affordable. Pagkatapos niyan ay nag-decide na rin kami na magpatuloy sa biyahe kasi medyo malayo-layo pa yung Legazpi simula sa first stopover namin, which is yung Bato.
<laughs>
At makaraan lamang ang halos ilang minutong paglalakbay ay narating na nga namin ang Ligao at dito na kami nag-decide na mag second stopover at kumuha ng konting mga shot for the memory at para din maipakita sa inyo kung gaano kaganda dito sa Ligao. Ayan.
<laughs> Woohoo! O, tara.
Makaraan lamang ang higit sa isang oras ay narating na namin ang Legazpi. Ayan, nakita na natin si Mayon guys. Napakaganda. At wala akong masabi. Wala akong masabi guys. Whew, solid.
Alright guys, we just arrived at Pacific Mall, Legazpi. The reason why we are here is meron akong nilalakad na importanteng bagay sa buhay ko. <laughs>
Hindi ako nagparking mo. Pero sobrado na itong
Digdi, di man ano, di man digdi bawal. Lang namin guys sa Pacific Mall dito sa Legazpi guys, kasi meron nga akong nilalakad na papeles. Pre, say hi ka dito pre. Kasama ko si pareng Ingo. Yon.
So yung nilalakad ko guys, sikreto lang muna natin yung guys, no? So limitado lang yung Nakakaalam.
makina nito.
<laughs> Limitado lang yung nakakaalam guys, no? So yung mga clip na nakita nyo from Ligao, tapos yung biyahe, sana nag-enjoy kayo guys, no? Sana nag-enjoy kayo.
Nagantay kami ng mahigit 2 oras mula nang makarating kami kasi sarado pa ang mall at hindi pa kami maaaring pumasok sa loob. Fast forward tayo at natapos na nga ang appointment namin sa mall na napuntahan namin at inaya ko na nga yung kasama ko na puntahan ang halos mahigit 2 taon ko nang gustong puntahan. Yun ay ang Sorsogon. We just arrived at Sorsogon at 1:43 p.m. At eto na nga. Hindi ko makomprehend kung paano kami nakarating dito. Grabe yung daan. Masaya yung biyahe. At talagang masasabi ko na worth it.
Shit! Ano ba kita, pre? Ito. Tara.
Kani-kanina lang ay tiningnan ka lang namin sa mapa at ngayon ika'y abot tanaw na namin, Sorsogon. At eto na, andito na kami sa yung napakagandang lugar. Eto ka pala, Sorsogon City. Ang isang hindi makakalimutang biyahe na hindi planado at nagkatotoo. At dito nga ay nagpasalamat ako sa Diyos dahil dinala niya kami dito sa Sorsogon.
Saya-saya ko, Lord. Lord, nadala mo kami dito, Lord, sa Sorsogon. Salamat po. Sobrang saya ng biyahe. Hey! Zap. Tara, picture tayo. Ayun na talaga pala, pre.
Ngayon talaga pala hindi.
Kasi first time. <laughs>
Baka lang yung freezer ko.
Picture, picture, pare. Pili. The pili nut. Hey.
At syempre, ano pa ba yung gagawin natin? Eh di sulitin yung lakad na to kasi minsan lang to guys sa buhay natin. Biruin nyo, almost 2 taon kong inantay yung pagkakataon na to na makapunta dito sa lugar na to guys. Tapos hindi ko pa susulitin. At pagkatapos namin kumuha ng mga mahalagang larawan ay nagpatuloy na nga kami sa paglalakbay. At eto yung bumungad sa amin.
At ang panghuli nga naming pinuntahan ay yung isa sa mga lugar dito sa Sorsogon na nagre-remind sa akin ng isa sa mga gusto kong puntahan na lugar internationally, which is yung Roma, yung Greece, or yung Athens. Eto yun, yung Sorsogon Sports Complex.
So, ayan o, bubungad na o. Ayan pre o. Takting yan! Shit! Woo! <laughs> Papasok tayo!
Oh shit!
<laughs> Woo! Takte Sports Complex.
Hinog lang ko yan!
Eh! <laughs> Woohoo! Nasa Greece tayo, guys! <laughs> Nasa Greece tayo, guys! Ayan! Takte! Lupit pre, no?
At hindi naman kami nagtagal sa lugar na to. Pakarating namin ay nagpahinga lang kami at kumuha lang ng mga mahalagang larawan bilang patunay na kami ay nakapunta sa lugar na to. At pagkatapos nun ay umuwi na kami kasi mas mahalaga pa rin yung goal namin ngayong araw kaysa sa yung travel namin.
Pinakita ko lang sa inyo guys yung travel namin. Pero ang pinaka-importante doon as I end up the vlog ay sabi ko naman mas importante yung goal natin para sa araw na yun kaysa yung travel. Kumbaga yung travel, nadama lang namin na gusto namin mag-travel. Total naman is na target na natin yung goal for the day. So why not, 'di ba? At nandun na rin naman tayo sa malapit, kaya biniyahe na namin. So
Maraming maraming salamat, guys, sa nag-aabang pala ng mga vlog natin. Maraming maraming salamat sa inyo, namo-monitor ko kayo. Nakikita ko kayo sa ating YouTube channel. At dito ko na puputulin yung simpleng vlog natin and masaya ako na nai-share ko sa inyo ngayong araw yung travel namin from Legazpi to Sorsogon. At magkita-kita tayo sa susunod na vlog dito sa ating YouTube channel. Again, kung gusto nyo ng ganitong klaseng content, iniimbitahan ko kayo na paki-subscribe yung ating YouTube channel at paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. So, paalam na ako sa inyo, guys. See you to our next episode. Goodbye.